So, sa isang araw nga, eh, napakadami namin napuntahan. Nandyan lang naman yung kumain ako ng uod sa puno, kumain ako ng talaba, kumain ako ng mangga, at pumunta kami dito sa Piña Clothing. So, dito naman tayo sa hibla ng mga pinya at nasa buhangin nga. Sa tingin ko, kaya nilagay nila dyan para maging pinong-pino yung mga hibla na nakuha nga sa pinya. Ito nga yung mga ginagawang mga mamahalin na damit. Tulad na lang yung mga sinusuot nila na Filipiniana at ang gaganda nga. Handmade talaga. Siguro mahal to, ano? Dahil nga sa wala kaming kaplano-plano kung ano yung pupuntahan namin dito sa Kalibo, Aklan. Ang katangahan nga namin, inuna nga namin yung putika na puntahan. Buti na lang yung damit ko, eh, hindi nga nadumihan. Filipino style, kapag pumitik, biglang gagawin. Alam nyo, kapag yumaman nga ako, mga madam, ganito nga pala yung style na gagawin kong bahay. Oh, libre mangarap. Gustong gusto ko nga yung mga authentic. Dito nga sa Piña Clothing, namangha nga ako sa napakadami nilang ginagawa. Magagandang bagay. Pinakita nga nila. Free ka pumunta dito, mga madam, at meron din coffee shop sa baba. Grabe talaga yung mga tao dito, no? Ang tatalino. Handmade lang yan, mga madam. Yes po, ang gaganda. Pulidong pulido yung pagkagawa. At kapag pumunta ka nga sa hotel, makikita mo yung mga ganitong style. Napakadami pang pwedeng ipakita dun, mga madam, at ang gagandang mga damit, pero mahaba na ang aking space. Pagkatapos na pagkatapos, dito naman tayo, manghingi tayo ng mangga dito kay RR, ang aming kaibigan. Dahil nga sa pupunta kami sa Talabahan, kaya ayun, huminto na kami dito para kumuha nga ng mangga. Pahingi. Thank you, thank you din kay RR. Kaso lang yung panungkit parang ayaw magpakuha. Parang sinasabi ng panungkit, may limit ka. Kaya ayun, siguro mga 10 lang yung nakuha ko kasi nga give away na siya. Ay, give away. <laughs> Putol-putol. May nag-comment nga na dito daw sa Kalibo, Aklan, eh napakadami nga daw pwedeng kainin at fresh na fresh. Aba, syempre madam, madami talaga makakain yan. Lalong-lalo na kapag makapal yung pagmumukha mo para humingi. <laughs> Katulad na lang nito. Huwag kalimutan, shoutout nga pala kay Oh, take two tayo. Shoutout nga pala kay ay, ay, ay ulit. At take 3, shoutout nga pala kay RR Beltran Roto. Ayan, nakompleto din. Sa panungkit na may limit ang pagkuha.
Shout out sa dalawa kong ex. Basta taga kabilang isla.
<laughs> Sana all, napakadaming ex. O, dito nga is magsasawa na naman ako ng talaba. Dahil kapag pupunta ako dito sa Kalibo, talaba ang hinahanap. Hindi naman halatang paborito din ng mga tao kasi nga sako-sako yung mga tinda nila. O, dito naman sa Washington is 35 pesos nga lang yung talaba. May 30 pesos, may 40 pesos. At itong kalsada na to, napakadaming nagtitinda dito. O, bumili nga pala kami dyan ng 6 na kilo. Kakainin namin ngayon at kinabukasan, bibili ulit kami para iuwi nga sa Boracay. At ang mahirap lang yung magbitbit papuntang isla ng Boracay. Yes po, mga madam, murang-mura dito, kaso lang mabigat talaga day, parang nagbubuhat ka ng mga bato. <laughs> So, hanggang dito na nga lang, mga madam, at kung nagustuhan nyo naman yung aking vlog, please comment, follow, and share. Meron kayong hindi nagustuhan, let me know, comment below. Thank you, thank you.